Good morning, guys!
What up, everyone?
Guys, uuwi muna ako sa amin. Kami ng ate ko.
Ingat.
Sa Cavite siya galing, guys. Magkikita na lang kami sa Atimonan ng anong ate ko. Tatlo sila, guys, kasama yung pamangkin tsaka yung apo niya.
Hindi sinamahan. Ako lang hindi sinamahan.
Ako, solo guys, hindi ako sinamahan.
Oh.
Pero ihatid ako guys to. Ayan oh.
Bakit kaya?
<laughs> Bakit kaya? Ayan oh. Ayan sila guys. Sabi ko maaga pa. Eh, Diyos ko. Mas maaga pa nung ano ko guys, nung kami ng asawa ko.
Oh.
Solo ako ngayon tanghali na oh. Dati noon, ganitong oras nandun na kami sa Buendia. Yung ganitong ano guys oh. Yung may pasikat yung araw, nandun na kami sa Buendia. Ngayon paalis pa lang kami. So guys, stay tuned muna ha.
Dito.
What up? Good morning, everybody!
Nasa Skyway kami guys, pababa na. Ayan. Nag-exit na kami ng Buendia pa, di ba? Ayan guys, oh, exit. Ayan guys. Okay, stay tuned. Paalis na kami guys. Isang oras yung ano na, yung pila. So guys, paalis na kami. See you in Lucena guys. Okay guys, nandito na kami sa Lucena. Napakainit, grabe umulan guys, pero napakainit. Yung parang umambon yung kalangitan pero hindi naman. Ang singaw niya napakainit. Stay tuned guys.
At may pangalan.
Si ate. So guys, dito na kami sa van. Van kami guys. Ano, paalis na kami guys. Punta na kami ng Atimonan. Stay tuned ulit.
Malikot pa pa.
Malayo-layo pa guys. Dito kami sa Bitukang Manok. Nasa gitna ako guys. Stop kami guys.
Neil, Bitukang manok.
May music guys. Meron pa ba pinaka-spot? Ano lang to start? National Forest. Yun.
Okay, last na guys. Kalabas na kami ng zigzag. Thank you, kuya. Ayan guys, kabababa lang namin guys. Ayan, sinakyan namin. Kakain muna kami sa karinderya. Ito guys. Hindi ko alam pangalan, wala eh. Hindi ko makita. Okay guys, kakain muna kami ha. Mili lang kami ng pagkain. Saan natin ilagay gamit muna?
Dito. Para sama-sama yan.
Ito isa mabigat, di ko kaya. Guys, wait lang, mamimili kami ng pagkain. <laughs> Ayan guys, tapos na kami kumain. Te-take out na lang namin guys yung natira namin. Ayan. Tapos nagte-take out si ate doon. Ayan. Pangalawa sa panganay. Ako guys, pangatlo ko eh. Bunso sa kanya. Nag-leave yan doon sa ospital. Siya kasing cook doon guys. Yung sa ospital na pinagtatrabahuhan niya. Ang tagal ng leave niya guys. 13 days. Ako 5 lang. <laughs> Stay tuned guys. Guys, nakasakay na kami. Hindi ako na-videohan guys doon sa ano, namimili kami ng gamit. Ayan o. Bumili kami. Tapos yung gamit ko nandito. Tapos sa bubong guys. Tapos yung kabilang dalawang tricycle kami guys eh. Andun si ate sa kabila. So, hindi ko nakunan doon guys. Busy, hindi ko magawang videohan kasi nagsasalita kami, nag-uusap kami kung may tawad-tawad. <laughs> Like guys, yun eh, yung tawad-tawad guys, di ba? Kaya nagtawad-tawad ako, hindi ko na binidyohan. Hindi ako sanay guys nung gano'n, yung namamalengke or may binibili ako tapos bibidyo ko tapos nagtatawad-tawad ako. Parang nahihiya ako. Pero yun, sinasabi ko to sa inyo guys. Para maano nyo, na gano'n guys, tumatawad ako. Kasi hindi naman kami guys mayaman, grabe naman. Nagtatrabaho nga kami ng asawa ko eh. Kaya samahan ko siya, di ba? Kaya guys, tumatawad ako. Kaya binibigyan naman kami. Maliit lang, pero okay na yun guys. At least nagbigay ng tawad, di ba? <laughs> Ganun guys, kaya hindi ako makabideo guys. Niya ako sa inyo yung tawad-tawad. <laughs> Pero ganun talaga. Yun yung life natin guys, yung may tawad. <laughs> So guys, ano na, stay tuned guys ha. Dito na kami. Lapit na tayo sa gate 1. Ayun guys, yung bawal videohan kasi ito. Pero video ko guys, diretso lang. Yung hindi ko i-ano doon sa bawal. Hindi ko papakita sa inyo. Magandang tanawin. Sarap dito maligo guys. Kaso yung mga hindi sanay maligo, ay maligo tuloy. Hindi sanay mag-swimming. Sorry na lang guys, sa gilid-gilid na lang. <laughs> Oh, yan. Woo! Kalma guys. Kalma ang dagat. Oh. Woo! Yes. Okay guys, station guys. Andito naman kami sa yung bato. Ayun, buhay na bato. Yan. Doon na lang ulit sa gate 2 kasi bawal talaga dyan guys ng video eh. Pero tatry ko doon sa gitna. Makita mo ka ng itsura guys. Stay tuned. Ayan guys, kaya ano dito, bawal dito mag-video. Ayan guys, oh. Private property kasi ito guys. No, kami dumadaan lang kami. Parang ano namin, right way. Kaya ito, pinapadaan kami. Ang gano'n ang dating guys. Yan, yan oh. Kunti lang guys ang kukunin ko. Baka malaman nila nagbibideo ako. Ayan guys, so para siyang desierto guys. Oh, di ba?
Oh, yan ang itsura guys. Yan. Oh. Kita na niya guys. Bawal to, private property to guys. May may-ari kasi nito guys. Kaya ayaw nilang papasukan dito ng ibang kundi ka anin doon sa gate. Tatanong yung pangalan mo mamaya kung ano ka nang dyan guys eh. Private property. Alam ko ganun guys eh. Yan ang view dito guys. Yan ang binabawal mag-video dito. Kaya hindi ko pinapakita yung dito guys sa kaliwa ko. Dito lang tayo sa kanan guys yan. Hindi ko napakita yung iba guys ha. Stay tuned. Ayan guys, kababa lang namin ng gate to guys. Ayun yung gate to. Ayun. Maglalakad kami ngayon. Ay, nakasama ko na guys yung ate ko. Tapos yung mga ano niya. Isang apo niya, isang pamangkin. Yung anak ko sana sasama guys. Hindi ko muna pinasama. Sabi ko sa na lang. Kasi ano siya, hindi siya sanay guys eh. Eh pero dahil mahilig adventure guys, gusto niya. Lalakad lang kami punta. Masarap na may hangin guys eh.
Sarap naman, malilom-lilom naman, walang puno.
Oo. Oo. Oo.
Sarap maglakad.
Ate pa guys no. So guys, ano ha, maglakad lang kami ha.
Oy, daan-daan lang magbibasa. Diba?
Oh guys, so kalma na guys oh.
Ah, ganda ng ano, ganda magbintol, oh.
Eh.
Hanggang doon, oh. Bara-bara mahuhuli diyan.
Ano yung bintol na yun?
Yung mainit.
Naririnig ko sa ate ko yun. <laughs>
Yung mainit tapos may painsang umang.
Gusto ko talaga guys makakita ng unggoy, wala talaga oh.
Ay, walang unggoy na, andito lang unggoy, kalapit mo lang kami. Ano ka ba?
<laughs>
Naghahanap ka pa ng mga unggoy.
Ito po ah.
<laughs> Ayan, heto na pala. <laughs> Ala!
Dala guys ng pamangkin ko yung dala namin. Ayun, nabalabal. Ah.
Ala, naiwan si kuya doon.
Oo. Guys, oh, gusto ko makakita ng unggoy, wala talaga guys. Ayan oh.
Ah, dito talaga. Ayan, sarap.
Andito yung mga unggoy daw. <laughs> Oh, lalakad na kami guys. Oh, naranasan ulit namin.
Po.
Tabi-tabi po.
Ano ka pa naman dyan?
Tabi po, may aso guys. <laughs> Mamaya nunununo na kami. <laughs> Rito po kami, huwag niyo kaming nunuin. Matagal na po kami <laughs> hindi nakakauwi.
Kahit ko ang pamasahe. <laughs>
<laughs> Wala, family muna guys bago uwi. Inuuna family. O yan yung red flag oh. Shh. Ayan, ayan.
Ah, ito.
Oo, mag-ingat. Ayan guys, oh, mag-ingat. May red flag guys. Gumuguho daw, mag-ingat daw. Baka daw may bumabagsak. Ayan guys, oh, babala. Bumabagsak kasi guys. Mataas kasi guys yan. Ayan, tabi-tabi po. Oh, sige guys. Pagod na guys, eh. Stay tuned. Ayan guys, tarik ang araw. Tingnan mo guys. Ay, dito na kami, malapit na. May mga bahay-bahay na guys. Mga kubo-kubo. Kubo ang bahay dito. Pero doon sa relocation guys, mga ano yun, bato. <laughs> Wait lang guys ha. Stay tuned. Makarating din guys. Dito na, sa hinabahaba ng daan. Sa dulo din pala makakarating. So guys, papakita ko na sa inyo. Dati nung dalawang ano ko guys, hindi ko nakita, di ba?
Ano mo? Ano tawag dito?
Tagak-tagak na guys.
Ganong init.
<laughs> Ayan na.
Eto.
Okay na.
Yan, dito.
Oh.
Ah!
Eto na guys.
Grabe. Ande, sige. Oh. Ano, pasok.
Pasok muna tayo guys.
Tara. Ito naman kaya maaasahan ko mga to.
Mamaya guys, papakita ko sa inyo yung kubo. <laughs> Huwag kami ingay.
Tao po, magandang tanghali po.
<laughs>
Pwede ho ba makikain?
Nagutom na po kami.
May manok pa.
Oh, ba't nagkamanok dito?
Ha? Walang tao.
Oh.
Pumunta ang tao, may tao. Bahay, wala. O, lagay mo muna dyan kung saan. Yan, ang itsura ng bahay ng nanay namin. Yan, yan, patong.
Oh guys.
Patong dito sa babaw. Wala, ayusin.
Ito yung bahay naman.
Wag mo, patong mo.
Oh, di ba ang itsura?
Kahit saan yan, nag-aayos pa kami.
Oh, di ba guys?
Bumili ng apartment si Gemma. Patong muna dito. O, yan, yan.
Banyo, sira ang doorknob. Oh, guys, yan ang napag-ano na pinabayaan ng bahay.
Oo. Ayan ang pinaayos mo.
Yan, ito.
Yero. Ah, bumaba lang ng kaunti, ano.
Oh, pinaano ko.
Oo. Ah, baba ng lamisa.
Ayan.
Simple lang. Dito pala inayos ang laga.
Papatanggal ko to.
Oo. Pwedeng tulugan yan eh.
Kasi, oh, pwede.
Sarap diyan matulog.
Ang dumi, oh. Oh, hindi nadamo na kaagad. Ang bilis, ah.
Mm-hmm.
Hanggang dito lang siguro yung bakod.
Ayan, dito nilagyan dati namin dito higit-higit.
Ayan. Kinuha namin yung ilaw dyan kasi doon.
Oo.
Ba't wala si Nana? Sa kubo siguro. Tara, tingnan natin. Gusto mo?
Ay, saan ba?
Sa kubo.
Saan?
Doon.
Saan doon?
Ayan guys, oh.
Ang pakainit, mamaya-maya na.
Mamaya na. O sige, pahinga muna tayo.
Oo, pahinga muna tayo.
Ayan guys, ang itsura.
Na.
Nakita nyo kung gaano kagitata. Yan. Medyo maayos na nga ngayon guys. Ayan. Ito guys yung yero na pinabili ko kay kuya. Ayan. Saka doon sa kabila guys. Yan yung yero na inano ko.
Ah, buhay pa yung radyo kong bigay ninyo.
Ah, gising dyan pa.
Oo, ayun. Oh. Buhay pa yung kaset.
Ito guys. Yan. Eh, kinuha yan guys eh.
Yes na.
Oh. Yan guys yung yero na pinabili.
Tanggal na ng ano, napakainit.
Wala tayo binaklas yan guys. Sabi nga ito lang. Oh, diba guys, ang itsura, diba?
Yan, dito sa pathway na yan, nandyan lang ang dagat, nandyan lang ang ano.
Kung hindi ka maano, maawa ka talaga, grabe.
Yung pupunta mamaya hapon.
Sobra. Ang ganda nito dati guys.
Magubad na ng damit at mainit.
Ito may mga linoleum pa dati yan.
Dala mo ba ang bag mong ano ay na andun.
Oh, guys, ano muna, stay tuned.
Ah, andun dala ang ating mga damit.
Ito guys, ang itsura ng loob ng bahay namin. Ni nanay. Ay, dito yung gamit namin guys. Tapos doon kami matutulog. Matutulog. Yan ang itsura guys. Diba? Anong dumating ako dito guys, ang daming dumi dito. Ito kabibili ko lang to guys. Inayos namin kanina. Linoleum. Nilagyan ko ng linoleum.
Ayan. Ayan pa guys. Dito kami, yung gamit namin kasi walang lalagyan guys eh. Matutulog na kami guys. Gabi na kasi. Yan ang day ko ngayon guys. First day. Good night guys. Stay tuned guys to my next video. Bye bye!